Kung ang bawang ay isa sa pinakamabisang natural na pumupuksa sa bakterya sa ating katawan, itong gagawin natin ay tatlumpung ulit ang pagiging epektibo at bisa kumpara sa bawang. Wala itong iniiwang bakterya sa ating katawan, damay pati ang fungi. Numero unong pumoprotekta sa atin laban sa pagkakaroon ng cancer at nagpapalakas na ating resistensya para di tayo basta-basta tamaan ng sakit. Mapapanatili pa nitong malinaw ang ating paningin. Napatunayan ng mga scientist na ang oregano ay isa sa may mataas na natural antibiotic na taglay sa lahat ng mga herbal at ang oregano ay tatlumput pitong ulit ang taglay na antioxidants kumpara sa green tea. Sasamahan pa natin yan ng lemon. Ang lemon ay proteksyon laban sa virus, fungi at bakterya. Nalaban din ito sa psoriasis, dermatitis, labis na pagpapawis at di kaaya-ayang amoy ng hininga. Sa kabuuang benepisyo ng ginagawa natin, ito ay maglilinis ng ating baga. Lahat ng problema sa ating baga. Kasama na dyan ang asthma, ubo, plema, sipon, bronchitis at tuberculosis. Gawin ito tatlong beses sa isang linggo kung ikaw ay may problema sa baga.